Nandito tayo sa A4J Brena's Farm. Ang meaning po ng A4J Brena's Farm, ito po ay nagsisimula sa unang letter ng mga anak niya at saka yung may-ari mismo. Letter A kasi ang pangalan ng panganay niyang anak, Asia Mel Brena, at Axel Brena at Athena Brena. Pero yung pinaka-father nila ay Adolfo Brena. So yung letter J, yung asawa mismo. Ang nakaisip ng konsepto nito, yung mismo may-ari, yung si Adolfo Jr. Ang original plan po, unang po ano, yung tinayo yung bahay po mismo. Ngayon, ang plano po ay yun nga po, yung dwarfs na coconut. Kasi po yung dating, yung old na coconut eh, tumataas po siya pero kukonti ang bunga. Originally po, ang talagang plano nila, gawing anuhan ng lambanog. Hindi po natuloy pa yung paggawa ng lambanog kasi yung mga dwarfs ay medyo maliliit pa. Ngayon, naisipan po niya na ibang establishmento naman ang iano niya. Ang mahiwagang simbahan po niyan ay talagang kwento po yan ng mga matatanda nung araw po. Ngayon po, habang may mga bata po kami, laging tumatanim po sa isipan ng mga bata na may simbahang ginto na uultaw dito. Talaga yun po ang ano ng mga tao dito sa bayan ng Liliw. Ngayon po, naisipan niya na habang siya'y nagtanim ng mga dwarfs at saka iba-ibang gulay, magtatayo din siya ng simbahang ginto. Yun po ang naisip niya na magtayo ng simbahang ginto. Naging usap-usapan sa ibang lugar. Kaya yung iba po, mga nagja-jogging, dumadayo, oh, yun pala yung farm. Sabi, eco farm, sabi nila, bibili lang sila ng mga buko dito. Hindi pa nila alam na may simbahang ginto dito sa taas na ginagawa pa. Yun, hanggang sa nagsabi sila habang nagja-jogging, kung pwede daw pumasok dito at bibili ng mga buko. Okay naman, pumayag po yung may-ari. Ngayon, nung maanuhan po na usap-usapan, nag-click na gano'n, ah, may magandang view doon, gano'n-gano'n. Hanggang sa nag-click, nag-iisip na kung ano pang establishmento ay ipapagawa dito.
Marami pong nagawa ngayon sa A4J, kagaya po ng fountain. At saka yung pong mga ferry, mga bago pa po yan, yung mga bagong renovate. Yan po ang mga old po dyan, yung heart, tsaka yung car, yan po ang mga old, tsaka yung itong mga swing na ito. Sir, yan po lahat ay open sa lahat, na sa mga event, sa mga debut, wedding, tsaka mga birthday yan, tsaka yung mga ginagawa din nilang meeting place. Usually po, hindi po kami nagpapaserve dito. Merong restaurant na pinatayo sila. Ang mga photoshoot po at saka mga event na wedding, debut, ay 4K lang po ang pinakamataas na rate. Hello po, magandang umaga po. Nandito po tayo sa A4J Brena's Farm. Inaanyayahan ko po kayong bumisita dito sa farm na ito. Marerelax po kayo at pwede rin po kayong mag-wish sa wishing bell namin. At lahat po ay marami na nagpatotoo. Bumabalik po sila dito kahit matagal na po.